Hello guys, samahan nyo ako sa aking pagluluto. Luto tayo ng tilapia na may gata. Ayan. Samahan mo ako, guys. Samahan nyo ako, guys. Lalagyan natin ng ripolyo. Ayan, i-prepare lang natin. Hiwain natin to. Ilagay natin dito kasi kailangan nasa ilalim siya. Siguro ubusin na natin to kasi masarap to eh. Ang gulay na to. Lagay natin to guys na tilapia. Ayan, lalagyan natin ng gata. Medyo tanghali na tayo nagluluto kasi katatapos lang natin magpintura sa harap ng tindahan natin. Medyo na busy ang lola nyo. Lagyan natin ng luya. Yan, lagyan natin guys ng luya. And ito yung gata na gagamitin natin. Bumili lang tayo sa labas ng isang pirasong niyog. Kasi lagay natin yung ating gata. Pangit kasi guys magkilos ng maraming ano, basura sa lababo.
So, ang ilalagay natin, guys, na pantimpla ay ano lang, chicken cubes. Pwede naman to. Kasi, yan ang nakagawian kong panlasa. Paminta. Aha, patis. Konting patis. Ayan. Konting asin. At sibuyas na rin. Sibuyas na rin. Damihan natin ang sibuyas, guys, para masarap siyang, ano, masarap ang lasa niya. Ayan, guys. Ayusin natin yung camera kasi side view tayo. Tatlong pirasong sibuyas, guys, para medyo malasa. Ngayon, paluin natin ito ng kutsilyo para isahang saka natin babalatan. Magaling. So, ilalagay na natin ang gata. Ito nga pala yung unang piga. Sasabay ko na rin, pati yung pangalawang piga, konti lang. Guys, konti lang. Huwag na natin ubusin kasi ang daming ano. Lagyan natin ng konting suka. Ayan. Salang natin. Ayan, guys. Salang natin.
So, antayin lang natin na maluto, guys, kasi medyo gutom na rin tayo. Hindi na tayo nakapagbukas ng tindahan dahil ano nga po, pininturahan natin yung roll up. Tingnan natin yung ating pininturahan, baka sakaling tuyo na. Ayan guys, nakasarado tayo. Ayan, madali siyang matuyo o pag may electric fan. Ano, okay ka na ba? Ayan guys, pininturahan natin. Kaya, <laughs> ayan, ang pininturahan natin kanina, hindi pa natutuyo, kaya medyo sarado pa. Hawakan mo nga, Lot, kung hindi na malagkit.
Lagkit.
Basa kasi yung kamay ko eh. Yan, pwede na siguro. Kasi kanina, ibinaba ko yung, ay tinaas ko yung roll up, guys. Ano siya, nagkaroon ng marka dito, oh. Kaya hindi pa pwede pilitin.
Si Joy.
May bibili. <laughs> Pero pwede naman tayo magbenta kasi nga ano eh, bukas naman yung ating ano, pintuan. May customer. Pinayos ko nga pala guys yung aking pintuan. Linagyan natin ng ano, double door kasi para yung isa ay naka-open lang, yung isa naman, ito yung close. At ipapasok na yung hangin. Kasi pag nakasarado to eh ano, medyo kulob po yung ating store. Ayan. Kailangan natin ng ano, maayos na pintuan para safety. Para safety tayo, guys. Ayan. So guys, itinaas na natin yung ating roll up. Siguro naman matutuyo na lang yan siya mamaya dyan. Hindi natin pwersahin na ibaba ulit kasi nga baka magkaroon ng scars yung ating pininturahan, guys. So, operate na tayo. Guys, tingnan natin kung luto na siya or ano na ang lasa. Ayan. Kumukulo na. Kuha tayo ng kutsara. Tikman natin kung ano na yung lasa. Nasa ilalim yung gulay niya, guys. Hinaan natin yung apoy.
Tikman natin, guys. Sarap na. Sarap na, guys. Konting ano na lang. Konting in-in na lang. Guys, dumating yung tubig natin and kailangan natin pababa, ilagay natin dito. Ayan sila. Subscribe mo ako na sa YouTube.
Sige.
Ayan o, ayan guys, ang ating tubig. Anong pangalan ng tubig niyo, Noy?
Prince Lara.
Prince Lara, shout out sa tubigan ninyo dyan. Salamat sa mga magigiting na nagde-deliver sa akin ng tubig. Thank you so much.
Ano ba pangalan ng YouTube mo, te?
Irene's Vlog TV, Noy. Yan ang ating suki sa tubig natin.
Mga cute na.
Mababait sila, guys. Deliver nila, drive nila, karga pa nila ng tubig. Kaya shout out sa inyo dyan, mga kuya. <laughs> Ayan. Thank you po. Asan na yung, nandiyan na, bibing bayad, no? Thank you po. 15 lang, guys, ang kanilang isang galon dyan, oh. Napakamura. Thank you. So, ayan guys, ayan na, luto na yung ating ulam at pagkain. Kain po tayo, guys. So, mag-pray po muna tayo. Lord, paki-bless po ang aming food for today. And salamat sa mga blessings na ibinibigay niyo sa amin sa araw-araw. Thank you po. Kain po tayo, mga guys. Sarap, guys. Pananghalian po tayo. Kailangan natin kumain kay gutom na tayo. Halian. May lamesa naman, kaya lang ano eh, dito na lang, mas komportable kasi walang bantay po sa tindahan natin. Kain na tayo. Gutom na tayo. Mainit. <laughs> Yan, guys. Medyo madami-dami ng sabaw. Parami natin ng konti.
Kain po tayo, guys. Nagutom tayo. Balikan ko po kayo mamaya, guys, ha. Kain po muna tayo. Ayan, guys, yung mga alaga kong pusa. Nag-aantay sila ng pagkain. Mamaya na kayo kakain, ha? Chloe! Alam mo talaga pangalan mo. Mamaya na kayo kakain, ha? Junior! Junior! Junior, my love! Oh, yung gwapo. Si Chloe, si Uchan. So guys, natapos na tayo kumain, guys. Ayan, binigyan na natin sa pusa yung tira. Ano po?
Sila sa basketball.
Pakainin na natin yung mga alaga natin na pusa, guys. Dito ka, oh. Ayan na maingay. Halika rito, oh. Sana! Dito. Ayan si Susana. Si Louie. Chloe, come here. Chloe. Dito. Dito ka. Kaya dito ko lang sila, guys, pinapakain kasi nga pag sa plato naman nila, mag-agawan sila at pati yung aso ay nakikipag-agawan. Kumain na rin sila, guys. So, wala nang pagkain si Biol. Alis ka dyan. Oh, ito, guys. Nag-antay si Biol ng pagkain niya. Bigyan mo si Junior dyan. Alisin mo yan. Kaya tayo. Ayan si Biol. Wag, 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 wag. Alisin mo yung payong. Yan, yung hiwalay sila, guys, ng pagkainan kasi nga ay nag-away-away sila. Kay Biol kasi iba yung pagkain niya. Ayan. Kain sila. So, kailangan na natin iligpit kasi wala na silang food mamaya. Bibili tayo. So, ayan lang po, guys. Salamat sa pagsama sa ating vlog. Please subscribe and share po sa lahat ng vlog natin at para makatulong din po tayo sa iba. Someday, pagka tayo ay na-monetize na. Salamat ng marami. Bye po.